Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ayan guys, dating gawin, nakasalang na yung aking kawali, meron na ring oil, at mainit na rin yung ating oil. Ngayon, una nating igisa ay ginger. Isunod na natin ang onion. And then, susunod ko na rin tong garlic. And then, lagyan na rin natin ng paminta. Yan. And maglagay na rin tayo ng salt. Yan, matapos natin mag-isa, lalagay ko na tong sardines. Magkaiba sila ng flavor. Isang ligo, isang hakata. Yan.
Yan, matapos nating igisa ang sardinas, maglalagay naman ako dito ng beaten egg. Simpleng ulam, pero yummy, di ba? At nakatipid na naman si Mama Eve sa ganitong simpleng ulam na niluto ko ngayon. Yan, kaya mga nanay na nagtitipid din, na katulad ko, ito yon. Tipid tips ni Mama Eve para sa mga nagbabudget na nanay. Yan, matapos nating ilagay ang beaten egg, maglagay naman tayo ng celery. Yan. Ang sarap nito, promise. Yan. Ito na guys ang finished product ng aking ginisang sardinas with celery and egg. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo, ginisang sardinas. Yan. Napakatipid na ulam. Kain. Sarap nito guys. Yan guys, yung kanin ko. Tignan nyo, kakaunti lang, diba? Diet, diet. Diet, diet din pag may time. Kaso malakas kumain ng ice cream and soft drinks. Malakas palang uminom ng soft drinks tapos kumain ng ice cream. O, di ba? Baliwala rin ang diet.
Yummy. Sarap niya, guys. Kasi okay combination yung sardinas with celery. Sarap niya, guys. Promise. Perfect combination ng sardinas with celery. Bali, nag-add lang ako ng mga half cup of water dito, guys. Sarap ano? Diba?
Alat lang na konti.
Hindi naman maalat. Eksakto lang. Ay, hindi siya maalat.
Pangkanin talaga.
Guys, hindi maalat. OA lang yan. Kakapraso yung asin na inilagay ko eh. Yan o, kasabay ko nga pala yan o, si Abby.
Pwede rin ako ng kanin eh.
Hindi siya maalat, guys, promise. OA lang yan. <laughs> Tignan niyo yung aking dog. Yan na naman. Hindi pwede sa inyo to, hindi pwede sa iyo kasi sardinas to. Oh, kinakalabit na naman niya ako. Every time nakakain talaga ako, ganyan siya. Yan. Kumain kayo ng dog food, ha?
Tubig, kuya. Tubig.
Hindi pwede sa inyo to.
Agad mo tubig. Tubig yan.
Wala.
Dito tubo. Ah.
Eh!
Yo.
Ano ako?
Yo. Ah, tubo.
Wala na.
Yo.
Hindi yan!
Tubo.
Okay na ako doon guys sa kaunting kanin na yun. Mahirap nang magrami ng kanin, alam niyo na, di ba? Katulad ng mga sinasabi ko sa mga previous video ko, nagbabawas na talaga ako ng kanin. Sa gabi, hindi na rin ako, sa gabi naman, hindi na ako kumakain ng kanin. Yun. Minsan, pag kumain ako ng kanin sa umaga, hindi na ako kumakain ng tanghali. Ganun lang yun, guys. Yan, guys, at dahil tapos na akong kumain, kaya magpapaalam na muli ako sa inyo. Paano guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!